Magandang araw kaibigan. Ang ating ikukwento sa araw na ito ay ang pelikulang Hummingbird, na pinalabas sa taong dalawang libo't labintatlo, na pinagbibidahan ni Jason Statham. Halina't atin ang simulan. Nag-umpisa ang pelikula sa isang malamig na gabi noong Pebrero sa likod ng mga kalye ng London. Dito ay sinasendak ng dalawang magnanakaw ang mga walang tirahan na nagsisikap na makapagpahinga. Sa loob ng isa sa mga carton ay nandoon sila Isabel at Joey, na hindi lumaban at itinatago niya ang kanilang dope sa kanyang bibig. Sinubukan nilang tumakas ngunit pinigilan sila ng mga tulisan at kinuha ang dope. Nang simulan ng isa sa kanila na buksan ang jacket ni Isabel, ay na-headbutt ni Joey ang thug at sinubukan nilang tumakbo pero pinalo si Joey at si Isabel naman ay nagawang makatakbo. Dito ay nabugbog si Joey dahil siya ay nanghihina pa, pero nagawa niyang makatakas at umakyat siya sa bubong ng isang gusali, binuksan niya ang isang bintana at pumasok. Tiningnan niya ang paligid at ito ay isang apartment na wala ang may-ari, kaya nagpalipas siya dito ng gabi. Samantalang si Isabel ay nahanap ng isa sa mga tulisan at tinutukan siya ng kutsilyo. Sa umaga ay naliligo si Joey at nag-ahit ng buhok, siya ay nagmukhang disente habang papalabas ng apartment. Ngunit sa kanyang paglabas ay tumunog ang telepono at pumunta sa voicemail kung saan nalaman niyang nasa New York ang may-ari. Si Damon ay hindi muna makakabalik sa apartment niya hanggang ika-isa ng Oktubre. Si Joey ay nagtingin-tingin sa bahay at nakakita siya ng bagong ibinigay na debit card na may pin na nakapaloob, kaya tumungo siya sa isang A T M at nag-withdraw ng cash. Sa gabi nang naglalakad siya sa London, ay nagkaroon siya ng flashback sa Afghanistan. Dito ay napadpad siya sa isang walang tirahan na silungan, kung saan naghahain ng sopa si Sister Christina at sinabing hinahanap niya ang taong nagngangalang Isabel. Nakilala ni Christina si Joey at tinanong siya kung saan niya nakuha ang kanyang mga damit, ngunit hindi siya tumugon at sa halip ay binigyan niya ito ng five hundred pounds at sinabihan siyang bumili ng magandang bagay para sa kanyang sarili. Kinabukasan ay sinabi ni Christina ang natanggap niyang pera sa Mother Superior ng kumbento, na nagsabi sa kanya na ilaan ang pera sa isa sa kanilang mga pondo. Tinanong ni Christina kung maaari ba siyang magtabi ng isang bahagi upang mabili ang isang bagay na ipinagdarasal niya, at pumayag naman ang madre kaya pumunta siya sa sinehan para bumili ng tiket para sa ballet. Doon ay sinabi sa kanya ng salesman na sold out na ang lahat ng tiket, maliban sa isang box ticket para sa farewell show sa ikauna ng Oktubre sa halagang five hundred pounds. Dito ay nagising si Joey mula sa isang masamang panaginip, at napagtanto na siya ay naghahalusinate, nang makita niya ang mga hummingbird na lumilipad sa paligid ng apartment, at isang lalaki na nakasabit sa kisame. Sumunod ay pumunta siya sa soup kitchen at humingi ng antibiotics kay Christina, ngunit sinabihan siya nitong pumunta sa emergency room.
Ipinaliwanag niya na hindi niya magagawa ito, dahil umiiwas siya sa court-martial, mula nang umalis siya sa Special Forces at walang kapatawaran iyon para sa kanya. Kaya naawa si Christina at tinanong siya kung ano ang kailangan niya. Sinabi niya na mayroon siyang dalawang balang tadyang at isang impeksyon na papatay sa kanya kung sakaling kumalat ito sa buto. Binigyan niya siya ng antibiotic at pangpawala ng sakit, at sinabi sa kanya na nagtanong siya tungkol kay Isabel. Tinatanong niya kung paano niya nalaman ang tungkol kay Isabel, at kung may ginawa ba siyang kalokohan kagabi. Napagtanto ni Christina na hindi niya ito maalala, at hindi na binanggit ang five hundred pounds, at sinabi din sa kanya na hindi na pumupunta si Isabel para sa pagkain. Bumalik siya sa apartment at ibinuhos niya ang alak sa lababo, at pagkatapos ay ininom niya ang kanyang antibiotics. Dito ay nahanap niya ang susi ng itim na Mercedes ni Damon at nagmaneho sa paligid ng lungsod. Naglagay din siya ng mga poster na may numero ni Damon para tawagan siya ni Isabel. At pagkatapos ay nakatanggap siya ng voicemail mula kay Isabel, na sinasabi sa kanya na huwag siyang hanapin at huwag nang mag-alala pa. Sinabi din niya na pumayag siyang magtrabaho para sa mga thug sa loob ng ilang linggo, hanggang sa magkaroon siya ng sapat na pera para sa isang deposito sa isang lugar sa Hilaga. Dito ay isang lalaking nakasuot ng mamahaling kasuotan at may peklat sa itaas ng kanyang mata, ang nakipagkita sa lalaki na nanutok ng kutsilyo kay Isabel. Pumasok sila sa isang tindahan ng parcel deliveries ng gabing iyon at nakita ng lalaki ang tatlong blonde na babae, at isa sa kanila ay si Isabel. Siya pala ay nagtatrabaho bilang isang call girl sa isang underground brothel, na pinamamahalaan ng mga thug na iyon. Ngayon si Joey ay bumalik sa apartment na kanyang tinutuluyan at may dala siyang mga grocery. Habang ginagawa niya ang kanyang sariling inumin ay tumunog ang buzzer ng pintuan. Nang hindi siya sumagot ay isang boses ng babae ang nagsalita na may nakita siyang pumasok at tatawag siya ng pulis, kaya pinagbuksan ito ni Joey ng pinto at tinanong siya kung sino ba siya, kaya sinabi niya sa kanya na isa siya sa mga nobyo ni Damon. Sinabi din niya na sinabi sa kanya ni Damon na manatili doon para sa tag-araw, at muli silang magsasama. Sa eksenang ito ay nagtatrabaho si Joey sa isang Chinese kitchen at pinutol na niya ang debit card ni Damon. Siya ay nag-eehersisyo sa rooftop upang maibalik niya ang dati niyang lakas. Isang gabi ay pinatawag siya ng head waiter para paalisin ang isang grupo ng mga lalaki na nagkakagulo. Nang sinamahan niya ang mga lalaki palabas, nabalisa sila at sinubukan ng isa sa kanila na suntukin siya. Ang may-ari ng restaurant ay pinapanood sila, habang si Joey ay hindi man lang pinagpapawisan sa kanila at tinanong ang head waiter kung sino siya. Ngayon si Joey ay kinukuha ni Mister Choi bilang isang driver, na gumagawa din ng kanyang maruming trabaho para sa kanya. Dito ay kumikita siya ng malaking halaga ng pera, at tumutulong kay Mister Choi na magtatag ng mga bagong panuntunan sa kanilang mga transaksyon.
Siya rin ay naghahatid ng dope, at nangongolekta ng mga bayad para sa kanya. Isang gabi ay may dumating na isang delivery guy sa soup kitchen, para maghatid ng isang grupo ng mga pizza para sa mga walang tirahan. Napagtanto ni Christina na ito ay hindi isang pagkakamali nang sabihin niya na ang order ay binayaran ni Joey Jones. Mula noon ay regular na nag-o-order si Joey ng mga takeaway para sa mga walang tirahan. Noong Hulyo, ay sinundan ni Joey si Don sa isang grocery store at nakuha ang kanyang atensyon. Nagalit siya dahil nakasuot siya ng mamahaling damit, habang siya at ang kanyang anak na babae ay nabubuhay sa twenty-five pounds bawat linggo. Sinabi niya na nawalan siya ng trabaho at tinanong kung ano ang ginagawa niya, kaya sinabi niya sa kanya na nakikipag-away siya. Nagsimula siyang maghagis ng mga bagay sa kanya, ngunit pinigilan siya nito at binigyan siya ng maraming pera at sinabi sa kanya na marami pa kung saan iyon nanggaling. Dito ay nakakita si Christina ng mga tambak na kahon at damit sa labas ng kumbento, na may sulat na nag-aanyaya sa kanya na lumabas. Pagkatapos ay pumunta siya upang makita si Joey, na nag-iihaw sa kalye sa likod ng Chinese restaurant. Sinabi niya sa kanya na ito ay isang kakaibang bagay na dapat gawin at tinanong siya kung mayroon siyang mga psikolohikal na problema, na hindi niya itinatanggi. Sinabi niya na mayroon siyang balita at ipinakita sa kanya ang isang larawan ng isang batang babae na natagpuan sa ilog. Sinabi niya na pinuntahan siya ng mga pulis dahil naghahanap sila ng makakatulong sa kanila na makilala ang babae. Ayaw niyang tingnan ang larawan, ngunit nakikita niya at nakilala kaagad si Isabel. Sinunog ni Joey ang larawan at umupo upang kainin ang kanyang steak. Tinanong niya ito kung isa sa mga mayamang lalaki ang pumatay kay Isabel, at kinumpirma ni Christina na inaakala ng mga pulis na pinatay siya ng isang kliyente. Inihagis ni Joey ang isang mesa sa sobrang galit na ikinagalit ni Christina. Sinabi niya sa kanya na siya ay isang ipokrito para sa pagrereklamo tungkol kay Isabel, nang ang autopsy ay nagsiwalat ng dope sa katawan ni Isabel at siya ay gumagamit nito. Nang naging mahinahon na siya, ipinagtapat sa kanya ni Christina na binigyan niya ito ng pera at ginastos niya ito. Sinabi niya na ibinenta niya ang ilan sa kanyang mga gamit, upang ibalik sa kanya ang pera. Dito ay pinagkakaguluhan ng mga tulisan ang mga walang tirahan sa isang eskinita, pero hinihintay sila ni Joey doon at tinanong kung naaalala nila siya. Isa sa kanila ang naglabas ng kutsilyo, kaya naglabas ng kutsara si Joey at mukhang nag-aalala ang mas malaking tulisan. Pagkatapos bugbugin ay tinanong niya ito kung sino ang pumatay kay Isabel. Ang mas maliit na thug ay nagbibigay sa kanya ng isang paglalarawan, ang edad ay mahigit tatlumpu na city boy, na may peklat sa itaas ng kanyang mata. Nakipagkita si Christina kay Joey sa isang photo gallery, suot ang damit na binili niya para sa kanya. Natigilan siya nang makita niya ito, at napansin niya kaya sinabi nito sa kanya na sinuot niya ang damit dahil ito lang ang mayroon siya.
Kinakabahan siya habang humihigop ng champagne, at sinabi kay Joey na hindi pa siya kumakain at baka mahimatay siya. Sinabi niya na naroon siya para sa impormasyon tungkol sa kaso ni Isabel, at binigay niya sa kanya ang paglalarawan ng taong pumatay sa kanya. Dito ay tinanong sila ng isang ahente sa pribadong palabas kung sino sila, kaya umalis sila sa gallery at pumunta sa kalye. Medyo tipsy at nanliligaw si Christina kay Joey, tinanong niya siya kung kailan babalik si Damon at sumagot siya sa ika-isa ng Oktubre sa parehong araw ng konsyerto ng ballet. Sinabi niya na ito ay kapalaran, at sila'y naghalikan bago siya umalis. Kinaumagahan si Joey ay aalis para magtrabaho nang pigilan siya ng kapitbahay ni Damon sa parking lot at tinanong kung kumusta ang mga bagay-bagay. Sinabi din niya sa kanya na siya ay tila ibang tao at tinanong siya kung siya ay eksklusibong bakla. Sumagot siya na kamakailan lamang ay naaakit siya sa mga madre, na nag-iiwan sa kanya na nalilito at nalilibang. Dito ay pumunta ang mga pulis sa soup kitchen at tinanong si Christina kung alam niya kung saan nila mahahanap si Joey Jones. Sinabi nila na gumagawa siya ng pangalan para sa kanyang sarili sa mga lansangan, na ginagawa ang maruming gawain ni Choi at alam nilang may koneksyon siya sa homeless mission. Nang maglaon nang makita niya si Joey, ay sinabi niya sa kanya na kailangan niyang magsinungaling sa pulis at hindi pa rin siya nagbabago. Tinanong niya siya kung ano ang sinabi ng mga pulis nang ibigay niya sa kanila ang paglalarawan ng pumatay kay Isabel. Sinabi niya na tinawanan nila ito dahil mas interesado silang malaman ang higit patungkol sa kanya kaysa sa pagsisiyasat sa pagpatay. Sa biyahe pabalik sa kumbento, tinanong ni Christina si Joey kung ano ang nangyari nang siya ay malasing. Nagulat siya na hindi niya maalala at sinabi sa kanya na hiniling niya sa kanya na halikan siya, kaya ginawa niya ito dahil gusto rin niya. Tinatanong niya kung bakit gusto niya, sumagot siya na ito ay isang hangal na tanong at sinabi sa kanya na tumingin sa salamin. Sinabi ni Christina na pinatay niya ang kanyang gymnastics instructor noong bata pa siya, dahil ginahasa siya nito ng labimpitong beses simula noong siya ay sampu. Siya ay ipinadala sa kumbento sa halip na sa kulungan dahil bata pa siya. Sinabi niya sa kanya na hindi niya sinabi sa iba ang kwentong iyon. Si Joey ay nagtapat din sa kanya na nang umalis siya sa militar ay hinubad lang niya ang kanyang uniforme at tumakbo. Sa kumbento, nagtanong ang Mother Superior kung bakit nag-apply si Christina para sa misyon sa Sierra Leone. Sinabi ni Christina na ang Africa ay palaging bahagi ng kanyang plano sa buhay, at humihingi ng pahintulot na isulong ito dahil napakaraming distraction sa London. Sinabi niya sa Mother Superior na handa siyang umalis anumang oras, pagkatapos ng ika-isa ng Oktubre. Sa kanyang kahilingan, dinala siya ng amo ni Joey upang makita si Madam Choi. Tinanong siya ni Joey tungkol sa mga marahas na lalaki na nagbabayad para sa mga babae, at sumagot siya sa kanya na hindi sila nakikitungo doon, sila ay marahas at nasa blacklist.
Ibinigay niya sa kanya ang paglalarawan ng pumatay kay Isabel at kinumpirma niya na kilala niya kung sino siya, pero sinabihan siya na ibubunyag lang niya ang pagkakakilanlan ng lalaki pero kapalit ng isang pabor. Dito ang lalaking may peklat sa itaas ng kanyang mata ay sinasaktan ng isang dalaga, habang ang isa pang kabataang babae na nasa bahay ay naririnig ang kaguluhan. Siya ay lumapit sa silid kung saan nakita niya ang Amerikana ng lalaki na nakasabit sa labas ng pasilyo. Tiningnan niya ang kanyang mga bulsa at nakakita ng imbitasyon sa isang rooftop cocktail party na naka-address kay Max. Dito ay kinuha ni Joey ang isang truck na may kargang mga migranteng manggagawa para kay Madam Choi at inihatid ang truck sa isang bodega. Binayaran siya ng isang lalaki sa bodega at tinanong niya ito para sa impormasyong hiningi niya habang nagbibilang ng pera. Ang sabi lang ng lalaki ay darating ito, at dito ay tinignan niya ang imbitasyon ni Max sa rooftop cocktail party. Ngayon ay ika-isa na ng Oktubre at pumunta si Christina sa parke, dahil pinakiusapan siya ni Joey na magkita sila doon, para kunan siya ng litrato para sa kanyang anak. Gusto daw niyang magkaroon siya ng mga litrato na parang isang normal na lalaki, isang mabuting lalaki para may maalala siya sa kanya kapag siya ay tumanda. Tinanong ni Christina kung hindi niya siya makikita, sinabi niya na hindi niya akalain na magiging ganito siya ng mas matagal. Nag-aalala si Christina at nagtatanong kung bakit hindi siya magiging ganito, ngunit hindi siya sumasagot. Ngayon sila ay nagkakape, at hiniling niya kay Joey na ipadala sa kanya ang ilang mga larawan para madala niya ito sa Africa. Sinabi niya na aalis na siya bukas, at gusto niyang tapusin ang kanyang crazy patch sa London kasama niya, at ngumiti si Joey sa kanya. At nagtapos sila sa apartment ni Damon, kung saan may nangyari sa kanila. Pagkatapos nila, si Damon ay umuwi at sinubukang buksan ang pinto, ngunit hindi siya makapasok dahil nakalock ito mula sa loob. Sila ay lumabas pababa sa fire escape, at sinabi niya sa kanya na may sapat na pera sa kanyang bag para magsimula silang muli sa isang lugar. Pero pinigilan siya ni Christina at sinabi sa kanya, na kung gusto niyang maging mabuting tao dapat siyang maging mabuting tao. Siya ay hinalkan niya at sinabi na samahan siya sa ballet mamayang alas siyete ng gabi, at si Joey ay pinagmasdan siya habang lumalayo. Ngayon ay pumunta si Joey sa bahay ni Don, siya ay pinagbuksan ng pinto ng kanyang anak ngunit hindi niya alam kung sino siya. Ibinaba niya ang bag ng pera at sinabi sa kanya na para ito sa kanyang ina, at iniabot din niya ang sobre na naglalaman ng kanyang mga larawan at sinabi sa bata na para sa kanya iyon. Dito ay hinihintay ni Christina si Joey sa labas ng ballet, ngunit hindi siya nagpapakita. Sa halip ay pumunta siya sa rooftop cocktail party, kung saan nahanap niya si Max at nagsimula silang mag-usap.
Pero nag-alala si Max kaya tinanong niya ito kung sino siya, ngunit hindi siya sinagot ni Joey at itinapon siya sa rooftop kahit na maraming nakakakita sa kanya. Habang papaalis si Christina sa ballet, ay nakita niya si Joey sa gilid ng kalsada na nakahiga at may hawak na bote ng alak. Siya ay nagising at sinabi sa kanya na nananakit siya ng mga tao kapag siya ay matino at malusog. Siya ay nagsimulang umiyak at dinamayan naman niya ito. Kinaumagahan, binuksan ni Christina ang isang liham mula kay Joey patungo sa airport. Sa sulat, sinabi niya sa kanya na ipinadala niya kay Damon ang pera na ninakaw niya at dagdag na upa. Sinabi niya na nag-iwan siya ng pera para sa pizza sa homeless mission, at ipinadala niya ang mga detalye ng mga smuggler sa pulisya. Sinabi din niya sa kanya na nabuhay siya sa buong tag-araw at natutuwa siya na ginugol niya ito sa kanya. Dito ay nakumpirma ng pulisya kung nasan siya, habang naglalakad sa isang kalye na may hawak na bote, at nagbabala sila na lapitan siya ng may matinding pag-iingat. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Kaya kung nagustuhan mo ang aking Tagalog movie recap ay paki-like naman at paki-click na rin ang subscribe button. Huwag mo na rin kalimutan na mag-iwan ng mensahe upang masuportahan ang aking channel. Maraming salamat po.